Yo, what's up? So nagbabalik na naman tayo about panibagong video na naman. So, Joha nga pala. At ngayon sa video na to ay gusto kong i-share sa inyo na di mo dapat kailangan gawin ito pagkatapos mong mag-relapse. So kung nag-relapse ka ngayon, nag-relapse ka kahapon, o nag-relapse ka kanina, hindi ko alam. So para sa iyo tong video na to. Di na tayo magpapaligoy-ligoy pa, so diretsa na tayo sa topic. Ang una na di mo dapat kailangan gawin pagkatapos mong mag-relapse is ang yung tinatawag na chaser effect. Okay, chaser effect. So a lot of 90% na kalalakihan, no, ng mga taong nagno-nofap is ginagamit nila ito, which is na brainwash sila na mali pala ito pagkatapos silang mag-relapse. So sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung chaser effect, okay, sasabihin ko to. Ang chaser effect, it means ito yung sunod-sunod mo na FAP as a relapse. Halimbawa, nasa 10 days ka na sa streak mo tapos nag-relapse ka, nag-jakol ka. Pero after 20 minutes, nag-jakol ka naman ulit, yan ay matatawag na No Fap binge o chaser effect. Ako, naalala ko pa dati nung ginawa ko yung chaser effect. Kaya ko ginawa yung chaser effect dahil gusto kong malimutan yung pagiging disappointment, yung pagiging guilty ko pagkatapos ko mag-relapse, o yung mga negative emotion na nadaranas ko, na experience ko pagkatapos ko mag-relapse, o side effects yan, matatawag. So, sa mga panahon na yon, nagkamali ako. Okay, nagkamali ako. Kaya pala hindi ako nagkaka-high streak sa mga panahon na yon, siguro mga probably mga 1 week o 2 weeks man lang, dahil sa chaser effect. At once sa mga panahon na yon, okay, sa mga panahon na yon, siguro back to the way August, yung mga panahon na yon, hindi na ako nag-chaser effect. Yung resulta ko is nagkaka-high streak ako. Siguro yung best high streak ko doon is 1 month sa without chaser effect. So ikaw, di mo kailangan dapat gawin yung chaser effect, bro. Pag ginawa mo yan paulit-ulit na lang, malabo kang magka-high streak, malabo kang makakakuha ka ng mataas na high streak at matagal kang magka-freedom about sa panonood ng porn at masturbation. Siguro hindi ka makakatakas agad ng addiction. Kung gusto mong mag-nofap tapos nag-relapse ka, kailangan dapat maging handa ka o dapat maging aware ka sa chaser effect na paparating. So kailangan kang lumabas ng bahay at kailangan mong mabigyan ng solution yan, yung chaser effect na yan. So pangalawa na tayo. Ang pangalawa na hindi mo dapat kailangan gawin pagkatapos mong mag-relapse is yung edging. A lot of you, karamihan sa inyo is alam nyo na yung edging. Hindi ko na ito papaliwanag sa inyo. So, bakit di mo dapat kailangan gawin yung edging? Okay, dalawang choices lang yan eh. Una is relapse yan. Considered yan as a relapse yan sa journey mo. Pangalawa, bagal kang mag-recover. Okay, mabagal mag-recover, mag-rewire o mag-heal yung utak mo pagkagaling mo sa relapse. Di ba? Let's say, comparison sa'yo at sa kaibigan mo magno-nofap. Comparison lang to ah. Halimbawa, ikaw nagno-nofap ka. Tapos yung kaibigan nagno-nofap rin. Ikaw, Yung streak mo sa No Fap as nasa 7 day streak ka pa lang, habang yung kaibigan mo is nasa 30 day streak. Ikaw, sa pag-no fap mo in 7 day streak, yung ginagawa mo is good habits like workout, meditation, cold shower, at iba pang mga good habits na nagpro-produce sa'yo para mag-improve at para makarecover ka ng mabilis. While yung kaibigan mo is nasa 30 days siya, pero nag-age siya, nanonood ng porn, naglalasing, okay, umiinom ng alak, gumagala sa barkada, at naglalaro lang ng mobile games at walang pagiging productivity. Okay, yung mga bad habits na chine-chase niya. Okay, ang tanong, sino ang mas better sa inyo? So, tinatanong pa ba yan? Siyempre, ikaw, dahil sa 7 days mo pa lang sa streak, sa No Fap mo, is meron ka ng ka-effort sa sarili mo. Nagsikap ka na agad para makarecover ka ng mabilis. While yung kaibigan mo is ginagamit lang ang No Fap as a challenge lang. It means wala siyang recovery. Kaya yung edging, di mo kailangan dapat gawin yan, is considered yan as a relapse. Maniwala ka man o sa hindi. Ako, naalala ko pa yung edging, akala ko hindi talaga relapse. Pero kalaunan ko, natuto ko na sa sarili ko, natuto na ako sa sarili ko na relapse pala yan. So, pangatlo na tayo. Okay, pangatlo at panghuli na di mo kailangan dapat gawin pagkatapos mag-relapse is kumakain ka ng unhealthy foods. Okay. So, itong pangatlo na ito is considered, ito, related ito sa pangalawa, yung edging. So, ang masasabi ko dito is di mo kailangan kumain ng unhealthy foods dahil mabagal kang mag-recover. Especially yung katawan mo. Mabagal kang makaproduce ng energy. So, kailangan kang kumain ng mga healthy foods like mga gulay o yung mga prutas para mag-bounce back ka agad, ma-recover ka agad at meron at mag-restart yung energy mo o mag-produce ka pa ng maraming energy pagkatapos mo mag-relapse. Okay, ako naalala ko pa dati. Yung nag-relapse ako tapos yung ulam namin is karne. <laughs> Okay, karne. Karne yung ulam namin mga bro. The next day, ang nangyari doon sa akin is nagiging mainitin yung ulo ko. Kapag merong magtanong sa akin once, okay, once o thrice lang. Once o twice, I mean. Sasabog na agad yung utak ko. Sasabog na agad yung utak ko. Madali akong mapikon, madali akong magalit, madali uminit yung ulo ko. So, yan yung dahilan na bakit di ka kailangan kumain ng mga unhealthy foods dahil it connects you in a emotion. Pero hindi ko sinasabi na meron itong scientific evidence, pero Wala naman itong scientific evidence eh. Pero personal ko lang ito. Personal ko lang ito na experience sa kumakain ng unhealthy foods pagkatapos kong mag-relapse. Yung mga relapse days. Okay? Yan yung mga tatlo na binigay ko. So, tatlo lang yung binigay ko mga bro dahil yan naman yung mga common o yung mga related na experience ko in person sa ginagawa ko pagkatapos kong mag-relapse. Okay, yan na muna sa ngayon. I hope meron kayong natutunan dito sa video na to. So, paki-like na itong video, paki-subscribe itong channel na ito. At paki-hit na lang yung notification bell para lagi kayong updated videos in every week upload. So, I hope na i-share nyo ito sa mga friends nyo na nagre-relapse o ginagawa nila pagkatapos silang mag-relapse. So, I hope itong video is makakatulong ito para sa inyo. Kung hindi ito nakakatulong sa video na to is marami pang mga video tungkol sa No Fap sa YouTube channel. So salamat sa inyo, salamat sa suporta. So matutulog ako ngayon dahil 5 hours lang yung <laughs> tulog ko kanina. So bye.